Aba, ay di bagat kayo member din ng ICDeC, han eh? Naka-follow baga kayo sa page?
Bay, oo, member din kami. Naka-follow ako pero di ko dala cellphone ko. Bakit?
Siguro minessage ka at ika'y magbabayad na sa opisina, eh.
Ay, hay, hindi. Ito ah, nag-post ang ICDeC na simula sa April ay mawawala na daw ang kolektor.
Aba, ay bakit daw kaya? Paano na yung bayarin kong utang? Ako pa na may 5 buong bayarin pa doon.
Uwe, abay ayaw mo na yun. Eh di kung wala ng kolektor, ay baka hindi na sisingilin yung utang mo. Ano nga?
Ay, awan ko sa inyo, syempre hindi naman pwedeng hindi kayo singilan. Ang utang ay utang, dapat bayaran.
Abay, alam ko naman iyon. Ikaw man di na mabiro. Syempre, alam ko yung obligasyon kong bayarin sa ICDeC. At ako'y pinagkatiwalaan nilang pautangin. Kaya dapat na ito bayadan ko.
<laughs> Ayun, tumama ka din. <laughs> Abay, maano ko eh. Ito sinasabi nila, hindi mawawala na daw ang kolektor. Ano ba sabi din sa post?
Oo nga, bay din at babasahin ko na ano ta naman hindi ninyo pina-follow ay. Ay di sana updated kayo.
Ay, nakapollow naman. Ay, nakalimutan ko nga lang yung cellphone ko at akala ko'y mabilis na ako dito. Ay, bye-bye din at napakwento na. Ay, ano ba sabi din sa post?
O ito na nga at babasahin ko na. Magandang araw mga kasapi. Ipinababatid po sa lahat na simula April 1, 2025, wala na pong area coordinator na mangongolekta ng bayad para sa inyong loan, deposito, share at contribution sa tulungan program. Lahat ng bayad ay kailangang iproseso sa mga accredited payment outlets ng ICDeC. Para sa kumpletong listahan ng mga payment outlets at karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina o sa official Facebook page. Salamat sa inyong patuloy na tiwala at suporta. Panay.
Oh, ay bayo naman pala. Kaya pala wala ng kolektor dahil may accredited payment outlet na. Ibig sabihin, doon na tayo pwede mag-payment.
Payment outlet? Eh, saan naman kaya yun?
Aba, ay mukhang ICDeC payment outlet ang inyong pinag-uusapan, ha?
Ate Josie, ako na may nagugulat sa iyo.
Pinagkakakape mo, Nini. Magugulat ko.
Opo, payment outlet nga ng ICDeC ang aming pinag-uusapan. Abay, di ba Ate Josie, kay member din han eh. Ay, nakita mo ba kay post nila?
Ay, oo naman. Yun ay hindi ko alam. Yun ay alam na alam ko.
Aba, teka, Ate Josie, mas mukhang updated ka pa sa amin, ha?
Abay, ano ba dala mo? Puro paninda.
Bay, di oh, ha.
Accredited Payment Outlet of ICDeC.
Accredited Payment Outlet of ICDeC.
Aba, Ate Josie, ito palang tindahan mo yung accredited payment outlet na ng ICDeC, han eh.
Hala.
Paano yan nangyari, Ate Josie, na simpleng tindahan ay naging accredited payment outlet ng ICDeC? Kaya pala wala ng kolektor. Dahil sa payment outlet na kami magbabayad.
Bay, oo nga, Ate Josie.
Paano sa iyo kami magbabayad? Tas ay marirecognize ng ICDeC yung payment namin?
Abay, hingka, sandali lang at parang napakarami ng inyong tanong, honey. Isa-isa laang at mahina ang kalaban. Pero huwag kayong mag-alala. At ako'y umattend sa patawag ng ICDeC. Iyan ay masasagot kong lahat. Para sa katanungan mo, Rose, ay simple lang ang kasagutan. Itong aking simpleng tindahan ay naging payment outlet ng ICDeC ay dahil gusto lamang maging mabilis, convenient, at hassle-free sa mga miyembro ng ICDeC ang kanilang pagbabayad ng loan, pagdadagdag savings, tulungan at share capital, at nag-accredit ang ICDeC ng mga payment outlets. Sandali, ito ay sa Real, Infanta at saka sa Nakar, kung saan pwedeng magbayad ang mga member. Isa ako sa maraming payment outlet dito sa atin at sa iba't ibang barangay ay marami kami.
Ah, ay Ate Josie, paano naman malalaman na ang isang tindahan o establishment ay accredited payment outlet ng ICDeC? Aba, mahirap na.
Aba, ay nini, ay by the oho, nakasulat. Yan ay palatandaan na accredited payment outlet ng ICDeC. At saka pwede nyo yung i-check sa kanilang FB page.
Ah, okay. Basta ba may tarpaulin at kasama sa listing ng ICDeC ay accredited na. Mabuti na yung sigurado, honey, at baka tayo mga scam.
Abay, oo naman. Dapat ay laging dino-double check iyan. At siguraduhin na ICDeC accredited ang inyong pinagtatransakan.
Tama. Ay, maibalik ko lang, han eh. Paano yung mga kolektor? Paano na sila? Ay di mawalan sila ng trabaho?
Oo nga, Ate Josie, kaawa naman sila pag nagkataon, han eh.
Aba, hindi naman ganayon ang mangyayari. Base sa aming orientation, sila ay magpopokus sa anong tawag dito? Area management. Yun ang kanilang pagpopokusan. Saka di bagat favorable naman na dito na magbayad sa mga payment outlet center ang mga miyembro kasi nga ay mabilis, hassle-free, at convenient para sa kanila. Aba, ay maski pati saan ay nagkalat ang mga payment outlet. Pwede ka na pating pumili ng inyong date kung kailan nyo gustong magbayad. Basta't bago or sa mismong due date, pwede kayong magbayad.
Abay, oo naman, Ate Josie. On time kaya ako mag-payment. Ay, paano ang charges nito? Panigurado may babayaran na naman diyan, honey.
Abay, maganda yung tanong mo, Rose. Abay, talaga namang may minimal fee charge ang mga payment outlet. So, dito, pag tinignan mo, nakasulat yung mga fees at charges. Saka naman, pag ikaw naman talaga ay mag-GCash o kaya yung Maya, ay di ba talaga namang may charge. Ay di yun nga lang, ang maganda dito ay mahigpit na ipinaliwanag sa amin na hindi kami basta-basta pwedeng magdagdag ng fees or charge.
Iyak, Ate Josie, pagkagana namang may charge ay maigi pa. Ako'y pumunta na lang doon sa opisina, doon na lang ako magbabayad pag ako napabayad.
Abay, oo naman, ini. Aring-aring ikaw ay magbayad sa opisina. Yan ay option mo, honey. Ay, di yun nga lang, kung ikay magpapabayan, ay yung pamasahe mo, tas ay balikan, honey. Ay, baka mas malaki pa yung pamasahe mo kaysa dun sa charge na babayaran mo sa mga payment outlet.
Tapos ay di kung dito ka mismo magbabayad, ay yun naman talaga ay option ninyo. Kagaya ng GCash at ng Maya. Yun naman yung kanina ko pang sinasabihan eh. Di, ang maganda, meron tayong dagdag option sa pagbabayad.
Ay tama nga naman, Nini. Abay kung pupunta ka sa bayan, ay 50 na agad yun, balikan. Ay kung nakagusto ka pa dun sa tindahan na kumain, ay di imbes na makatipid, ay gumastos ka pa, ano eh. <laughs>
Oo nga, Han eh. Ay, hala na nga. Sige na nga, Ate Josie. At sa susunod ay dito na ako magbabayad sa iyo.
Ayan, very good.
Oh, may gila tumabot ako. Kala ko magsasara ka na, Ate Josie.
Aba, ay hindi naman, Carmen. Nating na magkaaga-aga. Ay, ano ba ngayong kailangan?
Ha? Ay, magbabayad sana ako ng bayad ko sa ICDeC.
Idala mo ba yung form?
Form?
Kay Ma'am Carmen de la Cruz po. Hello po, magandang araw. Bali ma'am, yung ating pong loan ay nandito na tayo sa last na process, ang pagpapaliwanag po ng inyong loan. So,
Sige po. Magandang araw din po, ma'am. Eh, bali, ano pa po yung mga kailangan pang malaman? Tuloy po tayo.
opo. Bali, ipapaliwanag ko po kung magkano po yung na-approve sa kanya, which is 50,000 pesos po yung na-approve sa kanya.
Opo.
And then, ito po yung ating mga deduction. Yung 1,500 po, yan po yung papasok sa inyong share capital. 166, ma'am, nagdagdag po tayo sa Tulungan Fund. 2,500 naman po ay service fee. And ito pong 534 ay insurance ng inyong loan sa loob po ng 12 months. So, ang manineto po ninyo ay 45,300.
Ay, ma'am, saan po pala ako pwede magbayad?
Maaari naman po kayo pumunta dito, over the counter po, and then GCash, and then meron din po tayong fund transfer. Sa ngayon din po, para mas naging mabilis at convenient ang pagbabayad, ay nagkaroon din po tayo ng mga payment outlet. Yung payment outlet po, yung mga listahan ng mga accredited natin ay makikita po ninyo sa Facebook page ni ICDeC.
Ay, maiba ko po, ma'am. Paano ko po pala malalaman na yung bayad ko ay natanggap na po ninyo?
Matatanggap niyo po agad ang confirmation ng payment outlet bilang patunay ng iyong bayad. Pagkasend sa amin ng payment outlet ng screenshot ng inyong transaction ay agad po itong riresibuhan dito sa office. And then, pagbisita po ni AC sa inyo, ay dadalhin po nila ang resibo.
Ibig sabihin po, ma'am, may access ang payment outlet sa loan details ko?
Don't worry ma'am, wala. Alinsunod sa Data Privacy Act ay protektado naman po ang details natin. Ang makikita lang po ni payment outlet ay ito pong nasa payment outlet form. So, mga account number lang po ang makikita nila.
Ah, mabuti naman po, ma'am. Kinabahan ako. <laughs> Ay, ma'am, ano pa po ang kailangan kong gawin?
Pipirmahan nyo lang po itong bilang patunay na nai-release po ang inyong loan at nauunawaan po ang proseso ng pagbabayad. So, papapirma ko.
Tara po. Sige.
Yan. Yan. Okay na po tayo, ni ma'am. Yan. Sige, ma'am. Maraming salamat po sa paliwanag uli, ha.
Walang anuman po. Salamat sa pagtitiwala sa ICDeC.
Oh my gosh! Ay, oo nga, honey. Sandali lang, Ate Josie, ha? Sana iyon. Form. Ayan. Ito na po, Ate Josie.
Ayan. Ay, akin na rin yung iyong bayad.
Ay, oo nga po pala.
Para aking ipapadala agad diyan sa ICDeC.
Sige, sige. Down, Ate Josie.
Sige.
<laughs>
Ayan. O, ayan, bayad ka na. Ipapasa ko to sa opisina. Yung confirmation ay i-screenshot ko at isesend ko sa iyo.
Sige, sige po, Ate Josie.
Diba ga? Wala nang pila-pila. Wala nang lakad-lakad. Mas madali dito kaya laging dito na lang kayo magbabayad, ha?
Abay, oo nga. Oo nga po, ni Ate Josie. Napakadali lang pala na yun. Maraming salamat po, ha. Ay, sige, ako'y mauna na po, Ate Josie. Sige, Ate Josie.
ICDeC Payment Outlet, mas madali, mas mabilis, mas convenient, bayad na ng walang hassle.